Ito guys, panibagong adventure ulit tayo. Bale, dito naman kami mapunta sa parteng malapit. Parte dito sa Panabihan. Pupuntahan namin yung maliit na bahura na pinagjajakpatan namin ng danggit noon. Ewan ko ngayon kung meron pang laman. Pag wala pa nagsisid, siguradong meron yan. Malapit lang ito, kabilang baryo lang. Malabo ang tubig dito. At ito, liglig agad. Ayun, gitik. Malapit kasi ang ilog dito, kaya ganito ang kulay ng tubig. Sana meron ng tumabing danggit. Simula na naman ang mga manok na ito. Ayun, gitik rin. Basta ako magsimula mag-vlog, simula rin ng iringay ang mga manok na ito. Nasa parteng tinutubuan ng kulapo ang mga danggit dito. At ito, kanuping. Wala pa tayo sa lugar nung tirahan ng mga danggit. Ayun, gitik. Nakatanggal pa. Patay na. Damputin ko na lang. Ops, turutot. Andun pa. Ayun, sapul. Paborito ko ito, isdang turutot. Kahit anong luto, masarap. Lalo na kung paksiw at prito. Sa isa lang, solve na at mahaba. Pag amihan na ang panahon, sobrang linaw ng tubig dito. Oy, may danggit. Meron ng sampol. Ayun, sapul. Wala, sira na naman ang diskarte ko nito pag-vlog. Sunod-sunod na naman ang mga turaok ng ano kaya kung pagtatarian ko ng mga ito. Iisa lang yung danggit, wala mga kasama. Oy, kulambutan. May sampol na rin kulambutan. Kaya lang alanganin pa. Estimatein ko muna bago ko panain. Ayaw magpahawak. Bahala ka. Maliit man. Hanap na lang tayo ng iba. Dito lang muna ako dumadaan sa tabi ng bahura. At ito, iglig or kauser. Ayun, gitik. Hindi pala. Kala ko gitik. Maliit lang itong bahura. Kapag naikot ko na, pupuntahan ko na yung parteng gitna. Yung tirahan ng mga danggit. Oy, laking pawikan.
Wow! Sobrang laki nito. May nakadikit na dalawang isda. Itong isda, kung tawagin dito, kini. Ito man ang pawikan. Bihira lang ako makakita ng ganito kalaki. Ibang klase ang spot na ito. Maliit lang na bahura, malaking pawikan ang nakatira. Dito guys, ang maganda magkuha ng anting sa pawikan para mag-lock din. <laughs> Buti pang kumuha ako ng anting dito. Andun, may kasamang manok. At gagamitin ko kay kumpare para mag-lock din. Mabait talaga ang mga pawikan kapag yung sobrang laki na. Mabagal nang lumangoy tulad nito. Iwanan na natin at baka mapanood ito ni kumpare, matakot. Medyo nagbago-bago na ang kulay ng tubig. Naglinaw ng kaunti. At ito, kanuping. Ayun, gitik. Malapit ko nang maikot itong bahura. Sa danggitan naman ako pupunta. Punong. Ayun, sapul. Sana walang kulapo sa tirahan ng danggit. Hoy, kulambutan. Ano kaya, good size na? Estimatein ulit natin. Ginginin ko. Di pa. Mga 4 gramos pa lang. Wag muna natin kunin para makalaki pa. Babalikan ko ito kapag pumihit ang hanging amihan. Dito na parte ang tirahan ng mga danggit. Makapal ang kulapo. Hindi pa ito titirahan. May isda. Liglig. Ayun, gitik. Kung walang kulapo sana, sigurado ang danggit nito. Mga October, lagas na ito lahat. Hoy, kulambutan pa! Parang alanganin uli. Maliliit ang kulambutan dito. Ang mga malalaking kulambutan nasa parteng malalim pa. Hindi pa naakyat dito sa bahura. Mga 400 grams pa lang. Huwag muna natin kunin. Baka andito pa ito pagbalik natin. Malaki na ito. Sige, lakad na. Para makalaki ka pa. Langoy pala. Kapag lumakas na ang dagat, tanggalan ang kulapong ito. At ito, kauser. Ayun, gitik. Itong bahurang ito, najajakpatan talaga namin ito ng mga kulambutan, tapos danggit. Kaya lang maliliit pang kulambutan ngayon.
Hoy, kulambutan pa. Ito, siguradong good size na ito. Siguraduhin ko ito ng pana. Parang pandurudugtong sigurado din. Ayun, gitik! Thank you Lord at nakachamba ng good size. Kwartang linaw na ito. Sana may mga kasamahan pa. Maganda kapag nagigitik, hindi nakakabuga ng tinta. Binibili kasi ang tinta. Hoy, mga pusit! Ang ilap! Sayang! Malalaki sana. Nawala na. Sayang, hindi lamang nakaisa doon sa mga pusit na yon. Hoy, pugita! Labas ang mata. Kilitiin ko para lumabas. Sige, labas na. Para makarating ka na sa buyer namin. Ayaw lumabas. Pugita ang mahal ngayon. 210 ang kilo. Kulambutan, 114, good size. Awan ko ang XL kung magkano. Ito, palabas na. Bumalik uli. Sanay na siguro ito sa kiliti, kaya ayaw lumabas. Ayan, lumabas din. Mailap. Nagkulay bato.
Nagkulay bato.
Para hindi siya makita. Huwag ka na magkulay bato, kita ka na namin. Tumago na. Pasaway ang pugitang ito. Pinahihirapan ng kasama ko. Pag mag 1.5 kilo ito, pasok na ito sa good size. 200 ang kilo. Kaya lang ayaw na lumabas. Yun, napilitan din. Yari ka dyan sa kasama ko. Siguraduhin mo ang hawak at baka agawan ka na naman ng pana. Sa iyo ipana ayan. Hindi natutukoy ang gitikan. Yung pagitan ng dalawang mata ang sungkitin mo. Para hawak kasi ng bao, kaya hindi marunong maggitik. Ayun, nagputi na. Natsambahan din ang gitikan. At ito talagbago, dalawa. Ayun, sapol. Mailap itong isa. Kasamuna. Ayun, sapol ang bato. Hamalya, nakailag. Kasauli. Ayan, makawala ka pa nga dyan. May talagbago pa, kaya lang maliit. Dandahan lang tayong langoy.
At ito, may isda. Matampusa. Nakabalot sa kulapo. Ayun, gitik. Matampusa or bulgan kung tawagin dito. Makaisang good size pa sanang kulambutan. Hoy, kulambutan pa. Maliit din. Palayuin ko at baka makita ng kasama ko. At ito, matampusa uli. Ayun, sapul. Nakapunit pa. Kasa uli. Ayun, nakapunit rin. Pag makapunit ka pa, iiwanan na kita. Ayun, nasentro din. Kahit saan, makulapo na dito sa parteng gitna. Matampusa pa. Sa kulapuhan talaga nakatira ang mga matampusa. Mailap. Ayun, sapul. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Babalikan na lang natin ito sa October. Paglagas ng mga kulapo. Yan guys, makapal pa ang kulapo. Makulambutan sana, kaya lang maliliit. Hindi pa natabi ang mga danggit dito. Baka tumabi kapag yung naglagas na ang kulapo. Kahit baga may kulapo, ayos pa man, oh.
Ayos pa man ang unang palitaw natin.
Ayos man, bawi man sa puhunan. Kachampang pugita. At mauwi na rin kami. Yan guys, good morning sa inyong lahat. At ito, nakapag-deliver na ng huli kagabi. Oh, ito may sa kupapa, oh. Nakuha ni Kasyokoy na kupapa. 616. At ito naman yung sa isda, 1,530. Ayos na. May pandurudugtong na naman. Mabawi na lang tayo mamayang gabi. Pakulapo kasi yung bahura. Oh, andito pa si Tata Rotoy. <laughs> Tata Rotoy.
Ang asawang si Nana Punaw.
Ang asawa nito, si Nana Punaw.
<laughs> Narutoy na, napunaw pa.
<laughs> Okay guys, bawi lang tayo mamaya.